Noong July 24, 1982, ipinanganak si Eric Clinton Kirk Newman sa Scarborough, isang suburb sa silangang bahagi ng Toronto. Ang kanyang mga magulang ay sina Anna Yorkin at Donald Newman, at siya ang panganay sa tatlong magkakapatid. Kilala ang kanyang ina sa labis na pagkahumaling sa kalinisan. Madalas niyang ikandado sa labas ng bahay ang kanilang mga anak, at minsan pa nga ay iniwan sa labas ang mga alagang kuneho ng mga bata hanggang sa mamatay ang mga ito sa lamig. Noong 1994, na-diagnose ang kanyang ama na may schizophrenia at matapos nito ay nagdiborsyo ang kanyang mga magulang. Dahil dito, lumipat si Newman sa kanyang lola na si Phyllis, ngunit kalaunan ay naghiwalay din ang kanyang lolo't lola. Sa isang yugto ng kanyang kabataan, si Newman ay pinag-aral sa bahay, homeschooled, at sa isang blog post, sinabi niyang ito ay dahil sa paniniwalang ang mundo ay marumi at mapanganib. Gayunpaman, mula 1998 hanggang 2000, nag-aral siya sa I.E. Weldon Secondary School sa Lindsay, isang rural community sa rehiyon ng Kawartha Lakes sa Timog-Silangang Ontario. Ayon sa mga dating guro at kaklase, kilala si Newman sa pagiging metikuloso at labis na pag-aalaga sa kanyang itsura. Madalas din siyang magpalit ng kulay ng buhok. Pagsapit ng 2002, nagsimula siyang magtrabaho bilang stripper sa Remington's, isang nightclub sa Toronto. Noong 2003, lumabas siya sa kanyang unang dalawang pornograpikong pelikula. Sa sumunod na taon, lumabas pa siya sa hindi bababa sa dalawang pelikula, kabilang ang isang ginamitan niya ng alias na Jimmy, na siya ring ginagamit niya habang nagtatrabaho bilang escort. Nagsimulang mapansin si Newman ng pulisya sa Toronto matapos niyang makipagkaibigan sa isang 21 years old na babae na may mental capacity ng isang batang 8 years old hanggang 12. Pinilit niya itong mag-apply ng mga credit card at kalaunan ay naipon ang utang na umabot sa $10,000 na hindi nabayaran. Dahil dito, siya ay kinasuhan ng pandaraya. Sa una, iniulat ng pulisya na may naganap na sexual abuse at kinunan pa ito ng video. Ngunit ibinasura ng Crown ang kaso bago pa man ito umabot sa paglilitis. Noong June 2005, umamin si Newman sa korte na siya ay nagkasala ng 4 counts of fraud. Bago siya hatulan, ipinresinta ng kanyang abogado ang isang medical certificate na nagpapakitang siya ay may mental problem.
Sa pagbibigay ng hatol, binigyan siya ng mahigpit na advice ng hukom na nagsabing, "Mayroon kang mental problem at kailangang regular kang uminom ng gamot. Kung hindi, masisira ang buhay mo." Si Newman ay sinentensyahan ng 9 na buwang community service at 1-year probation. Sa parehong taon, 2005, patuloy siyang lumabas sa mga low-budget na pornographic films. Lumitaw din siya sa Fab Magazine, isang gay bi-weekly publication sa Toronto, sa section na Fab Boy, gamit ang alias na Jimmy. Sa artikulo, inilarawan niya ang sarili bilang isang 22 years old na tagahanga ng soccer, ipinanganak umano sa Russia at naninirahan sa Toronto, na nangangarap maging homicide police officer. Noong unang bahagi ng 2006, nakilala ni Newman si Barbie, isang transgender na babae, at naging magkasintahan sila. Ikinuwento ni Barbie na gusto ni Newman na maging sikat at ang apartment nito ay puno ng mga larawan ng sarili, parang altar na nakatuon sa kanya. Ngunit noong April 2006, ilang buwan matapos silang magkakilala, naghiwalay sila. Pagdating ng August 12, 2006, legal nang pinalitan ni Newman ang kanyang pangalan at naging Luka Rocco Magnotta. Noong March 2007, nag-file si Magnotta ng bankruptcy. Ayon sa kanya, naharap siya sa matinding problema sa kalusugan, kawalan ng trabaho, at kakulangan ng kita upang mabayaran ang kanyang mga utang. Binanggit din niya na kailangan niyang gumastos ng $200 kada buwan para sa mga medical expenses kaugnay ng isang hindi tinukoy na kondisyon. Mula 2007 hanggang 2008, ipinagpatuloy ni Magnotta ang kanyang mga pagsisikap na sumikat. Nag-audition siya para sa reality show na Cover Guy at ipinagmalaki sa mga hurado na maraming nagsasabing napakagwapo niya. Ngunit hindi siya natanggap. Noong February 2008, sumali rin siya sa isa pang reality show, ang Plastic Makes Perfect, kung saan ipinakita ang kanyang rhinoplasty, pagpapatangos ng ilong, at dalawang hair transplant procedures. Gustong-gusto ni Magnotta ang media attention. Isang pagkakataon, personal siyang nagtungo sa opisina ng isang pahayagan upang pabulaanan ang kumakalat na chismis na siya raw ay may relasyon kay Karla Homolka, isang kilalang mamamatay tao na sangkot sa pagpatay ng tatlong kabataan kasama ang kanyang asawa. Gayunman, pinaniniwalaang siya rin mismo ang pinagmulan ng mga balitang ito. Madalas siyang mag-post ng mga komentong may kaugnayan sa sarili upang magsimula ng mga chismis at pagkatapos ay ginagamit ang ibang mga online profile upang itanggi o kontrahin ang mga ito. Parang nilalaro niya ang publiko.
Pagsapit ng 2010, unti-unting naging mas marahas ang mga online activity ni Magnotta. Sa kanyang Facebook page, nagbahagi siya ng link ng isang kilalang disturbing na video na pinamagatang Three Guys One Hammer, kung saan makikita ang brutal na pagpatay sa isang lalaki. Bagamat wala siyang direktang kinalaman sa video, ipinakita nito ang uri ng content na kinahuhumalingan niya. Ilang araw bago magpasko ng 2010, nag-viral online ang isang video na pinamagatang One Guy, Two Kittens, na-upload noong December 21. Ipinapakita sa video ang isang lalaking nakatago ang mukha habang inilalagay ang dalawang pusa sa isang vacuum-sealed bag at pagkatapos ay sinisipsip ang hangin gamit ang vacuum hanggang mamatay ang mga hayop sa suffocation. Mabilis itong tinanggal sa YouTube, ngunit hindi ito nakaligtas sa pansin ng mga animal rights activists. Isa sa mga unang tumugon sa issue ay si Ryan Boyle, isang dating sundalong Amerikano na gumagamit ng online alias na Save Kitty. Siya ang nagtatag ng Facebook group na Find the Vacuum Kitten Killer for Great Justice, na agad namang umani ng halos 4,000 members. Pinaghihinalaan ng grupo na si LukaMagnotta mismo ay sumali sa grupo gamit ang isang pekeng account, batay sa paulit-ulit na pattern ng kanyang online behavior. Noong December 28, 2010, inanunsyo ng Rescue Inc., isang grupong nagtataguyod ng karapatan ng mga hayop, na magbibigay sila ng gantimpalang $5,000 para sa sinumang makapagbibigay ng impormasyon na makapagtuturo sa pagkakakilanlan ng tinaguriang Vacuum Kitten Killer. Sa unang bahagi ng 2011, isang grupo ng mga concerned citizens ang nabuo, na ang layunin ay pigilan ang susunod pang karahasang maaaring gawin ng naturang killer. Masusi nilang pinag-aralan ang mga video, frame by frame, na nagpapakita ng pagpapahirap sa mga kuting. Napansin ng grupo na ang mga gamit sa background at ang suot ng salarin ay kapareho ng mga nakikita sa mga online picture ni Magnotta. Gumamit din sila ng EXIF data mula sa mga larawang na-upload ni Magnotta upang matukoy ang oras at lugar ng pagkakakuha ng mga ito. Isang larawan noong October 2010, nakuha gamit ang cellphone, ay nagpakita ng GPS location na nagmumungkahing nasa Toronto siya noon. Ibinahagi ng grupo ang kanilang mga natuklasan sa Ontario Society for the Prevention of Cruelty to Animals, OSPCA, na kalaunan ay umabot sa Toronto Police, ngunit hindi nagbunga ng konkretong aksyon.
Pagsapit ng November 2011, isang taon matapos lumaganap online ang orihinal na video ng pagpatay sa mga pusa, lumabas muli ang ilang mas nakakakilabot na video. Sa isa, makikita ang isang lalaking may suot na Santa hat na pinapakain ang isang buhay na pusa sa isang ahas. Sa isa pa, may pusa na binalot ng duct tape sa hawakan ng walis at saka nilunod sa bathtub. Noong May 15 hanggang 16, 2012, nagsimulang mag-post si Luka sa kanyang online account ng video teaser para sa One Lunatic One Ice Pick. Pagsapit ng May 24, hindi na nakapasok sa trabaho ang Concordia University student na si Jun Lin, na kilala rin bilang Justin Lin. Si Jun Lin ay isinilang noong December 30, 1978 sa Wuhan, China. Dumating siya sa Canada bilang international student noong 2010. Kilala siya bilang bahagi ng LGBT community. Bagamat minsan ay ikinasal siya sa isang babae, nagkahiwalay rin sila. Sa Canada, nakipagrelasyon siya sa isang kapwa Chinese na lalaki, ngunit naghiwalay din sila kalaunan. Dahil dito, si Lin ay nagsimulang gumamit ng mga dating apps tulad ng Grindr upang makakilala ng mga lalaki. Sa pamamagitan ng Craigslist, nagkakilala sina Lin at Magnotta. Tumugon si Lin sa isang ad ni Magnotta na nag-aalok ng panandaliang aliw. Noong May 25, 2012, isang video ang naipost online na pinamagatang One Lunatic One Ice Pick. Ipinapakita rito ang isang lalaking nakagapos sa kama. Unay buhay pa, ngunit kinalaunan ay pinatay. Base pa lamang sa pamagat ng video, malinaw na marahas ang nilalaman. Sa simula, hindi agad sineryoso ng mga pulis ang video, sa paniwalang maaaring peke ito, kaya't hindi nila ito binigyang pansin agad. Noong May 29, 4 na araw matapos kumalat online ang kontrobersyal na video, tumawag sa pulisya ang mga tauhan ng Conservative Party headquarters sa Ottawa matapos silang makatanggap ng isang package na naglalaman ng isang kaliwang paa. Ang package ay may marka ng hugis pusong sticker. Samantala, isa pang package na naglalaman naman ng kaliwang kamay ang nasabat sa Canada Post. Ito ay naka-address para sa Liberal Party. Kasabay nito, isang janitor sa Snowdon area ng Montreal ang nakadiskubre ng naaagnas na bangkay sa loob ng isang maleta na iniwan sa tambak ng basura sa likod ng isang apartment building. Ayon sa janitor, una niyang nakita ang maleta noong May 25, ngunit hindi niya ito pinansin agad dahil sa dami ng basura noong araw na iyon. Matapos ang investigasyon sa lugar, narecover ng pulisya ang ilang bahagi ng katawan, mga duguang damit, mga dokumentong naglalaman ng pagkakakilanlan ni Magnotta, at isang matalim na kutsilyo sa likod ng gusali.
Ipinakita rin ng surveillance footage mula sa loob ng apartment building ang isang lalaki na tumutugma sa itsura ni Magnotta na nagdadala ng maraming bag ng basura palabas. Ang kanyang imahe ay tumugma rin sa lalaking nakita sa post office kung saan ipinadala ang mga package. Agad na sinalakay ng pulisya ang apartment ni Magnotta, ngunit natuklasang wala na siya roon. Lumalabas na nakatakas siya noong May 26 patungong France. Sa loob ng kanyang apartment, natagpuan ang mga bahid ng dugo sa kama, refrigerator, mesa, at bathtub. Malinaw na may nangyaring karahasan. Noong May 31, 2012, sa kahilingan ng mga autoridad ng Canada, naglabas ang Interpol ng Red Alert laban kay Magnotta. Itinampok ang kanyang pangalan at larawan sa homepage ng Interpol website. Ayon sa tala, nagbook si Magnotta ng round-trip ticket mula Montreal patungong Paris, France gamit ang sariling pasaporte noong May 25. Pagdating niya sa France, natunton ng mga autoridad ang signal ng kanyang cellphone sa isang hotel sa Bagnolet, ngunit wala na siya nang dumating ang mga pulis. Gumamit si Magnotta ng peking pasaporte sa ilalim ng pangalang Kirk Trammell upang makapag-check-in sa hotel. Ayon sa ulat, nakipagkita at nagparty pa si Magnotta sa mga dating kakilala sa Paris na nakilala niya mula sa isang biyahe noong 2010 na para bang walang nangyari. Isang lalaking nakasama niya ng dalawang gabi ang nagsabing hindi niya napagtanto kung sino si Magnotta hanggang sa nakaalis na ito. Mula roon, sumakay si Magnotta ng Eurolines bus mula Bagnolet patungong Berlin, Germany. Noong June 4, 2012, naaresto si Luka Rocco Magnotta sa isang internet cafe sa Berlin habang binabasa umano ang mga balita tungkol sa sarili niya. Kinabukasan, June 5, dalawang bagong package ang dumating sa mga paaralan sa Vancouver. Ang isa ay naglalaman ng kanang paa at ipinadala sa St. George School, habang ang isa naman ay may lamang kanang kamay at natanggap ng False Creek Elementary School. Noong June 18, 2012, si Luka Magnotta ay na-extradite pabalik sa Canada mula sa Germany sa pamamagitan ng isang lihim na operasyon upang maiwasan ang labis na atensyon mula sa media sa kanyang pagbabalik. Pagkaraan ng ilang linggo, noong July 4, 2012, natagpuan sa isang parke sa Montreal ang ulo ni Junlin, ang biktima ng karumaldumal na krimen.
Noong March 11, 2013, sinimulan ang paglilitis sa kaso ni Magnotta. Dumalo rito ang iba't ibang eksperto, kabilang ang forensic pathologist, toxicologist, odontologist, bloodstain analyst, data recovery specialists, at internet investigations officer. Ipinakita sa korte ang video ng mismong krimen kung saan parehong nawalan ng malay si Magnotta at ang ama ni Junlin habang isinasagawa ang pagdinig. Sa paglilitis, iginiit ng abogado ni Magnotta na ang kanyang kliyente ay nasa isang psychotic state nang maganap ang krimen, kaya hindi siya dapat papanagutin sa kanyang mga ginawa. Ngunit tinutulan ito ng mga taga-usig na nagsabing malinaw na planado at sinadya ang pagpatay kay Junlin. Sa isang psychiatric interview, sinabi ni Magnotta na may isang lalaki na nagngangalang Manny na umano'y dating abusadong kliyente sa kanyang escort service at siya raw ang nag-udyok sa kanya na pumatay. Sa kalaunan, napag-alamang kathang isip lamang ang karakter na ito, gayon din ang alias na Tramel na ginamit ni Magnotta, na parehong hango sa mga tauhan mula sa pelikulang Basic Instinct, particular kay Catherine Tramell at sa hindi nakikitang nobyo nitong si Manny Vasquez. Napatunayan din ng mga prosecutor na ang black screwdriver na ginamit sa pananaksak kay Lynn ay sinadyang pininturahan ng kulay pilak upang magmukhang ice pick, kagaya ng ginamit na sandata sa nasabing pelikula. Matapos ang 12 linggong paglilitis, kabilang ang 10 araw na deliberasyon ng hurado, noong December 15, 2014, si LukaMagnotta ay nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong para sa kasong first-degree murder. Nahaharap din siya sa iba pang mga kaso kabilang ang pambabastos at paglapastangan sa katawan ng biktima, pananakot sa mga miyembro ng parlamento, pagpapadala ng malaswa at karumal-dumal na material sa koreo at publikasyon ng malaswang nilalaman. Sa kasalukuyan, si Magnotta ay nakakulong sa Archambault Institution sa Quebec, Canada, at magiging kwalipikado lamang para sa parol pagkalipas ng 25 years. Hindi siya kinasuhan sa pagkamatay ng mga pusa. Isa sa mga hurado ang nagsabi na si Magnotta ay may malubhang kondisyon sa pag-iisip at kailangang regular na uminom ng gamot. Kung hindi ito gagawin, anya, maaaring tuluyang masira ang kanyang buhay. Sa mga malalang kaso ng schizophrenia, posible ang pagkakaospital o maging ang suicide. Bagamat maliit ang tsansa ng ganap na paggaling, maaaring mapanatiling kontrolado ang kondisyon sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na gamutan, counseling, at social rehabilitation.